Ngayong araw mga tol, nandito tayo sa Premio, Barangay 11 Nasugbu, Batangas. Bagong bukas lang yung casa na to at tignan nyo naman, napakarami nilang unit dito ngayon. Tara, pasukin natin at tignan natin kung ano yung mga available nilang unit dito. Dito sa labas marami silang Click 125 dito, no, yung bagong color scheme ni Honda Click. And meron din silang Honda Beat dito, may Aerox, may NMAX, may Mio Gravis at yung Mio Gear 125. So pasok tayo sa loob at alamin din natin kung magkano yung presyo ng mga motor nila dito. So dito nga pala meron silang Mio Gravis 125. So yan yung presyo niya na spot cash 91,500 pesos and payable siya 12 months hanggang 36 months. And meron itong down payment na 7,900. So ito naman Mio Gear, ang spot cash niya ay 76,800 at may down payment ito na 5,900 and payable 12 months hanggang 36 months. So tara sa loob tayo. So dito meron silang Raider 150 Fi, so wala siyang price tag, and meron din silang Smash, may Mio Gear din dito na matte brown. So ito yung FI version niya ng Smash, ano, and ang cash price nito dito ay 63,300 pesos. Yan yung down payment niya ay 4,900 and available din naman 12 months hanggang 36 months. And ito namang Mio Gear o Mio i125 na standard version, meron din sila, meron ding Fazzio 125 white and cyan color. So ayan naman, napaka-classic talaga, no. So para dito sa Mio i125, ang cash price ay 75,000 at ang down payment ay 4,900. Yung Mio Fazzio naman ay 92,900 pesos. Meron itong down payment na 9,175 and available din naman 12 months hanggang 36 months. So ito Mio Fazzio 125 din. And dito naman sa loob dito meron sila ditong YTX 125, panghanap buhay ito. Kung hanap nyo ay panghanap buhay, ang cash price ito ay 56,900 at ang down payment niya ay 4,900. Screenshot nyo na lang mga tol para makita nyo yung monthly amortization. And dito naman sa tabi niya meron tayong standard version na Sniper 155 mga tol, ano. So ang cash price naman niya dito ay 122,000 pesos at ang down payment ay 8,900. Siyempre available 12 months hanggang 36 months. Dito naman Mio Aerox S. So ito yung S version, yung matte black, and standard naman tong isa, yung color gray at itong blue. So puro brand new to mga tol. Dito meron silang NMAX na dull blue. So isa to sa mga bago o latest ng NMAX ngayon, ano. Eh syempre meron din sila ditong matte black at yung Prestige silver. So yan, kung naghahanap kayo ng NMAX, marami silang unit dito sa Premio Nasugbu, Batangas. So ang presyo mga tol ng Aerox S dito ay 142,900 100 pesos and ang down payment ay 12,000. So yung S version mga tol, ito yung may stop and start system at naka-ABS na rin ang front brake. And para dito sa NMAX ABS ay 152,200 pesos and ang down payment niya ay 15,000. And dito yung Prestige Silver nila mga tol, iba yung presyo, no? So hindi ko alam kung bakit mas mababa yung presyo nito, eh ABS version din naman. So yung spot cash niya dito ay 146,400 and yung down payment naman dito ay 12,900. And kung naghahanap ka naman ng pamasada na mas malakas o panghanap buhay, meron din naman sila dito ang Honda Supremo 150. So wala siyang price tag, pero dito sa Honda 125 Alpha, ang presyo niya dito ay 55,100 at ang down payment niya ay 4,900. And dito meron din silang Barako 2 ano. So Kawasaki 175cc. So mas malakas sa 150 syempre. Ang presyo naman nito ay 94,000. So ayusin muna natin. And ang down payment niya ay 6,900 pesos. So available to mga tol 12 months hanggang 36 months. So lahat naman ng unit nila dito, no, payable 12 months hanggang 36 months. So dito meron silang NMAX ano. Ito yung Dark Petrol. So isa sa mga bago o latest din ng NMAX ngayon. So marami silang NMAX na unit dito mga tol. Punta lang kayo dito kung naghahanap kayo, no. So ang spot cash niya ay 150,200 pesos at ang down payment naman dito ay 15,000. So ba't kaya iba-iba yung mga presyo nila, no? So hindi na natin natanong kasi may kausap kanina si sir. So sa mga taga rito sa Nasugbu, punta na lang kayo dito. So pwede naman kayo mag-inquire kung balak nyo maglabas. So dito naman meron din silang Aerox na standard. And ang spot cash dito ay 120 o 120,800 at ang down payment ay 10,000. So ayun, meron pa silang Supremo doon, no. Tapos doon meron din silang CT 125 ata, no, 100. And dito naman standard din na Aerox. And ito meron silang Click 125 dito na red. So marami silang Click dito eh. Tignan niyo ito mga asul. Meron dito sila yung bagong gray ano. So marami silang asul dito sa mga naghahanap ng Click 125. Marami silang unit dito sa Premio Nasugbu. Yan, napakadaming Click 125. Ang presyo naman ng Click 125 nila dito mga tol ay 81,100. So sa tingin ko mas mura dito, no. Ewan ko lang baka may hidden charges pa dito. So yung down payment niya ay 5,900. And dito meron din silang dalawang black at dalawang pula. So talagang napakarami nilang unit dito ngayon. At dito meron silang Honda Beat 110 ano. So bukod sa matipid kumonsumo ng gasolina mga tol, talagang napaka-forma kaya napakaganda nitong pang daily driven o pang service araw-araw. So yung cash price niya ay 74,600 at ang down payment ay 5,900. And ito yung mga bagong color scheme ng Honda Click ano. Meron silang white, mayroong gray.
Yan, meron din silang white dito. So ang cash price niya ay 81,600. Ang down payment naman ay 5,900. Yan, meron din silang PCX 160. So ito CBS version at yung isang white na to ay CBS version din, and yung sumunod naman ay ABS version. Yan, ABS version to. Ang cash price niya ay 146,400 at ang down payment ay 15,000. And dun sa CBS version mga tol, wala siyang price tag eh. Pero dito meron silang ADV 160. So kung naghahanap kayo ng ADV 160, available dito yung matte red at yung matte black. So bagay na bagay ito pang on and off road mga tol, ano. So yung cash price niya dito ay 166,900 at ang down payment ay 15,000. So ayan, available matte red and matte black. Siyempre meron din sila ditong Honda Click 160, yung matte black at itong matte white. So ito yung latest version, ano, iba na yung graphic design niya. So yung cash price niya ay 119,000 at ang down payment ay 10,900 pesos. So ayun mga tol, Click 160, kung naghahanap kayo ng malakas na makina ng scooter na may gulay board, ay ito na yung hinahanap nyo, yung Honda Click 160. So ito yung pinakabagong latest ng Click 160 ngayon, iba yung graphic design niya compare natin dun sa old model. Pero same CBS version pa rin ito. Wala pa rin dito yung ABS version. So napakarami nilang unit dito mga tol. Punta na lang kayo kung nagbabalak kayong maglabas ng motor, ano. Multi-brand niya pala tong Premio mga tol. Kaya lahat ng hanapin nating motor scooter, underbone, so meron sila dito sa Premio, Nasugbu, Batangas. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng motor na taga rito sa Nasugbu, Batangas o mga kalapit bayan, so pwede kayong pumunta rito syempre para makita nyo rin yung mga gusto nyong motorsiklo. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan nyo tong video na to at kung nakatulong sa inyo, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.